Importante ito malaman natin kay Navotas Mayor John Rey Tiangco, mga kapuso, sa pagpapatuloy ng ating
Super Radyo DZBB Special Coverage Bantay Bagyo.
Nasa linya, nasa linya po natin Navotas Mayor John Rey Tiangco. Mayor, magandang umaga po, Mayor.
Yes, good morning po.
Opo, yun, at kare-report lang po ng aming kasama si Isa Abendaño Umali dyan sa inyo sa Navotas.
Opo.
Hindi naman po na hindi na nasira yung ating Navotas Navigational Gate pero umapaw. Opo, ini-expect nyo ba na magkakaganon po tayo, Mayor, kahit walang diferensya yung ating gate?
Opo.
Opo.
3 years ago ko pa naman sinabi yan na umaapaw na po siya.
Mm.
Hindi pa po noon na wala pong bagyo yun, yung pinakita po natin.
Mm.
Kaya gusto natin madagdagan yung floodgate.
Opo.
Pero itong nangyari po ngayon ay yung tubig po na to galing sa dagat po to, yung storm surge po.
Opo, opo.
Hindi po galing doon sa ilog po to. Hindi galing doon sa navigate.
Opo, storm surge. Opo,
Opo.
storm surge plus yung high tide. Ganun ba yon, Mayor?
Hindi, oh, kaya may malakas na pagpasok ng tubig kasi high tide po 1:00 ng madaling araw, 12:00 ng madaling araw.
Opo. Oo.
Yun yung kasagsagan kasi ng hangin eh. So ngayon maalon pa rin po siya.
Mhm.
Kaya ang taas po nung pag sumampa yung tubig dun sa dike po, ang laki ng ano.
Opo. Tuloy-tuloy pa ho yung paglagpas ng tubig dyan sa gate ninyo, navigational gate. Ngayon, Mayor?
Ay, hindi na po.
Hindi na.
Sa navigate po, opo. Kontrolado na po natin yon. Yung sa dagat nga po ang problema, yung opo.
Yung sa dagat. Opo, kaya ganitong
So ngayon maalon pa rin po siya.
mabaha dyan sa inyo ngayon sa Navotas, ano po?
May portion po ng mga barangay na tabing dagat, yung mga nasa tabing dagat.
Ito.
Pero yung mga kagaya nun dati, yung Tanza na apektuhan, ngayon walang tubig po doon dahil nakasara po yung navigate po natin.
Ah, okay, okay. Sige po. Anong tingin ninyo? Hindi na umuulan pa ba niya sa inyo? Kanina sa report ni Isa, ano lang, may hangin pero hindi masyado maulan. Kay
Oo, hindi naging masyadong problema yung ulan, talagang naging problema yung tubig dagat tsaka yung high tide.
dagat, opo.
Opo.
Eh paano kayo, Mayor, paano kaya ito?
Pumasok po kasi.
Mga anong tansya nyo, anong oras pwedeng mag-recede o bumaba itong tubig na ito?
Pababa na po siya ngayon kasi simula kagabi hanggang madaling araw, ang bilis po ng agos ng tubig papasok eh.
Oho.
Pero ngayon, tuloy-tuloy naman yung pagbomba po natin at dahil mababa na po yung tubig sa ilog, nagbukas na rin po tayo ng mga prinsa.
Oho, oho. Mm.
So, Hopefully bababa na. Kaya lang yung sa dagat talaga, tinutulak pa rin po niya yung tubig eh.
Mhm.
Kaya hindi ganun kabilis ang pagbaba.
Oo nga po. Yun talaga ang nakadagdag sa inyong problema. So may mga ano tayo din, may mga pumping station naman tayo dyan, di ba, Mayor?
Opo, umaandar naman po lahat. 81 po yan.
Oho.
83.
Oho.
Opo.
Tuloy-tuloy naman po yan. So bukas ba, ano ba announcement para sa klase at saka pasok sa trabaho sa inyo dyan sa gobyerno bukas? Para bukas, Mayor.
Siguro sa gobyerno baka meron na po yung klase, pag-uusapan po namin kasi marami po tayong mga nasa evacuation centers pa po eh.
Opo, opo. Sige po, Mayor.
Pero pag maganda naman yung panahon, kahit high tide pa rin po siya this week.
Mhm.
Pero kung wala lang pong gantong bagyo ay halos wala naman.
Oo.
Tulad kahapon po, pareho naman po yung high tide, 2.0 rin po yung high tide pero wala naman po tayong tubig kasi wala naman po yung malakas na.
Opo. O, yun po. Yun na naging problema dito, yun dahil sa bagyo, itinutulak yung tubig papasok. Yun ang tawag natin day storm surge, kaya ganyan pala.
Opo.
Pero ang navigational gate, walang problema tayo dyan pala, Mayor, no?
Nakasara po siya sa ngayon.
Opo.
Opo. Although yung nakita niyong picture, umaapaw po siya nung malakas yung alon.
Opo. Opo.
Alon din po yun.
Sige po, Mayor, salamat po. Mag-ingat po kayo dyan sa Navotas. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat po.
Thank you po.
Okay.
Mayor John Rey Tiangco ng Navotas City.